Pero ano, yung pinaka-challenging thing dito sa movie na 'to, merong isang scene na nandun kami sa beach. Tapos, alam mo syempre 'pag nasa beach ka, as in nag-sexy scene kami dun sa sa tubig.
Sexy scene lang eh, o sex scene?
As in love scene, dun sa tubig po, sa beach.
Love scene.
Eh, ano yun eh, public beach yun. Pero buti na lang, syempre yung prod, um, uh, they made sure na we, uh, they were uh, very careful, walang nakakita sa amin, tapos may parang harang na malaki. Pero still, parang sobrang, um, yung beach kasi na yun, parang sobrang, alam mo yung sobrang init, tapos parang yung water, parang very, ano, uh, maalat. <laughs> So, ayun, naka-plaster lang kami.
Oo.
Uh, nagla-love scene dun sa, sa dagat.
So, ibig sabihin, daylight kayong nagla-love scene sa dagat. Tapos may mga tao sa paligid at alam na nagsushooting kayo.
Mm-mm. Mm-mm. Pero naka-ano naman yun, nakaharang, so wala talagang nakakita sa amin.
Talaga? Eh, malay mo naman merong mga nakalag-, naka, naka-telescope at, ah, sinisipat kayo.
<laughs>
Ano, gaano kahirap yung eksenang yon? Na, nahubot-hubad kayo tapos naka, naka-plaster. Siyempre, hindi ka naka-niplets noon, hindi ba?
Opo.
Naka-plaster kayo sa tubig?
Opo. Natatakot nga ako baka matanggal.
<laughs>
<laughs> Tapos pag-ahon ko mawala. <laughs>
Gaano, oh, talaga? Gaano katagal, gaano ka, ka-challenging o gaano kahirap mag-love scene sa, sa tubig? Kasi usually pag ginagawa yun sa tubig, talagang walang plaster.
It was, mm-mm. <chuckles> It was very challenging kasi naka-contact lens pa ako noon kasi yung mata ko, ano, may grado yung mata ko, talagang malabo yung mata ko. Tapos natatakot ako kasi parang yung tubig na pupunta sa mata ko, tapos masakit. Eh, kailangan ko nakafocus ako dun sa scene talaga kasi syempre si Direk Joel, kailangan perfect yung ano, paggawa namin.
Oo.
So, buti nagawa naman namin in one take.
Maalon at the time.
Ah, medyo. Mm-mm. Tapos mahangin.
Oh my gosh, nai-, nai-imagine ko yung hirap ninyo.
Mm-mm.
Hindi ba? Pero nakalublob kayo sa tubig or ano lang?
Um, parang may scene doon na umahon ako sa water.
Hanggang sa...
Tapos, nag-love scene na kami. Kasi imagination yung character.
Ah, okay. So, hindi kayo nag-love scene sa tubig. Ah, nung umahon ka, dun ka lang nag-love, kayo nag-love scene.
Mm-mm.
So, saan kayo dun sa may... Dun ba kayo sa may... Um, ang tawag dun yung parang dalampasigan sinasabi nila, yung parang hindi naman malalim na part.
Hindi talagang sa water po talaga.
Ah, sa water kayo.
Mm-mm.
First time mo sa water makipag-love scene?
Opo.
So, a- anong feeling? Na-enjoy mo ba? Or gagawin mo ba yan in real life?
<laughs>
Would you, would you try it in broad daylight?
Um, siguro hindi sa, sa beach. Baka sa ano, sa like swimming pool sa gabi, gano'n.
Sa swimming pool sa gabi na lang.
Nang kami-kami lang, gano'n.
Ano, di ba?
<chuckles>
Na, ang tirik ang araw, di ba? So, kumusta